Tas ginuguyam, yes po, sobrang challenging po as in talaga.
Ay, oh, ang dami lang ah.
Tas may scene naman po na nag-shower ako dun, sobrang ano, ginawan ko po talaga yung paliligo, sinulit ko po talaga kasi lagkit na lagkit na po yung katawan ko.
Hindi naman kayo nilamok, walang nagka-dengue or something?
Oh, wala naman po, pero kinakain po ng lamok.
Ah, paano kayo kumakain?
<laughs>
Saan kayo kumakain?
Ah, meron naman po kaming ano dun, area na malinis, gano'n.
Malayo? Mm.
Kaya dun po kami nakain.
May mga love scene ka dito sa lugar, sa location na 'to?
Yes po, sa basurahan din po.
Paano yun? Eh, ang dami-daming nanonood.
<laughs> Kaya nga po eh. Pero yung isa pong scene namin ay sa loob siya ng mga basura din, mga tambak na basura, gano'n. Tas dun na lang kami nagbe-bed scene. Tapos meron naman pong isa, saan nga ba yun? Basta nagkukulitan na lang po kami sa sopa, pero puro basura din po yung nasa paligid namin, gano'n.
So, nag-love scene ka sa may basurahan?
Opo, tsaka po dun sa bahay namin, dun sa bahay ni Angel.
Na nasa dump site din?
Yes po.
Hindi ba nakakailang yon na pero kahit paano, kahit ginawa-gawa lang yung basura sa paligid niyo, nakakailang pa rin, 'di ba?
Madami pong tao. <chuckles>
Na may mga, siyempre may mga langaw dun, may mga lamok-lamok or something.
Yes po. Hmm. Opo, yung nangangati ka na pero bawal mong kamutin kasi masisira yung ano, eh.
Talaga? Kayong dalawa ni Gold yun?
<laughs> Opo.
Hubot-hubad kayong parehas?
Hmm. <laughs> Yes.
Ah!